Hello guys, nandito na naman tayo sa ating another session ng cooking ina. <laughs> No, baking ng <laughs> baking lang. So, gagawa ako ngayon ng um, banana cream cheese muffin. Diba? Pang snack-snack or pang dessert. Yan, kasi meron akong banana dito na apat na malapit nang masira. Lagi binili ko talaga yon para sirain. <laughs> Anyway, ayan na ha. So, enjoy. Come on. Hello guys! Andito na naman ako para magluto na naman itong um, gusto ko magluto ng banana cheese muffin. Banana cream cheese muffin. So, ito hinahanda ko na yung mga ingredients na merong two cups of flour, uh, one teaspoon ng baking soda, one teaspoon nito, baking powder, tapos half teaspoon ng salt. Yung i-prepare ko muna yung aking um, dry ingredients. Okay? Hold on. Baking soda, baking powder, na. Ano pa? Half teaspoon salt. Yan. Haluin muna natin. Tapos itong sugar. Lagyan natin yung sugar. Lagyan ba natin yung sugar? Sige na, lagyan na natin sugar.
Kung gusto niyo ng matamis, lagyan niyo na maraming sugar, pero ako three-fourths cup lang. Yun lang. Brown sugar. Ayan. So, hinalo ko na siya dyan. Ayan. Tapos, itong ating wet ingredients. Meron akong apat na ripe bananas. So, imamash ko siya dito. Two. Kasi masayang yung mga bananas nyo, di gawin yung banana bread. Diba? Minsan kasi nasasayang yung banana eh, dito sa bahay. Kaya, ayan, gagawin ko siyang banana bread. Wala akong pang-mash. Ito na lang. Mash natin. Yan na, na-mash na siya. So, ayan. Tapos, lalagyan na siya natin ng egg. Ayan. At saka, ng, instead of regular, regular oil or butter, lalagyan ko tong, uh, olive oil. One fourth cup. Ayan. Ayan, lalagyan ko na siya dyan. And And then, vanilla, one teaspoon. Tansya-tansya lang yan. Yan. Mm. Tapos, ayan na. Mix na natin siya. Yung iba nilalagyan nila ng peanuts or nuts or pecan or walnuts. Gusto ko talaga may peanuts. Kaso kung hindi ko naman ito maubos, hindi kakainin ng aking mag-ama. Ayaw nila ng peanuts. So, tiis na lang ako. Hindi ko na lang lalagyan. Kasi may cream cheese naman mamaya. Ayan. Yan na. Ah. Ayan. Tapos, ihalo na natin ang ating um, dry ingredients. Diba? Sana successful din ulit to kagaya nung kanina. So, ayan. Oh. Pang merienda to, pang baon sa work. So, maraming use to. Pang dessert. Kanina nilagyan ng anak ko ng ice cream yung kanyang, yung ginawa kong chocolate chip banana, banana <clears throat> muffin. Nilagyan niya ng ice cream. Oh, diba? You have to be creative. So, ayan. Oh, tapos na siya. Lalagay ko na ito mamaya sa muffin pan. Ayan. Tinatamad kasi ako kunin yung ano, mixer. So, tiis na lang ako. Hugas pa yun eh. Okay. So, ayan, nakahalo na siya dyan. Oh. Gagawin naman natin ngayon yung cream cheese. Mm. Para merong cream cheese swirl, diba? So, eto, eight ounce. eight ounce ba to? Oh, eight ounce to. Itong buo. Yan. eight ounce.
Mm, ayan o. Oh. Kasi room temperature siya. Feeling Judy Ann ako, no? Yung mga kapanahunan namin yan, sila Judy Ann, sila Claudine, ayan. Ayan, oh. Ito na siya, soft. Hindi na kasi nasa ref. And then, um, egg yolk. Egg yolk. Lagyan ko to, cream cheese. Lo. Okay, yan na. Sarap siguro to. Tapos, sugar na naman. Huwag masyadong sugar. Alam ko matamis na to, so kontrolin na lang natin yung sugar. Okay? Konti lang. Kasi may diabetic dito. So, konti lang. Yan. Tapos,
Ah, sira na talaga.
eh,
Kaya na mailaw.
tapos, uh, ito pang vanilla extract. two teaspoon lang. One, two. Yan. So, ayan. Ano natin siya. So, kung sa tingin nyo na medyo malapot siya, lagyan daw ng konting milk. one teaspoon o one tablespoon ng milk. So, ilalagay ko konting milk. Ito ang milk ko. Almond milk. Yan. Sabi nila almond. Sabi ng iba, almond. Almond milk. Mas nakakaintindihan natin, no? Pero almond milk, I don't know. Whatever. So, lagyan ko siya ng konting milk. Yan. Mm. Pwede na yan. So, haluin na naman natin to. Ayan, medyo ano na siya. Medyo lumabnaw na siya, no? Tago muna natin to para may lugar tayo dito.
I heard he sang a good song. I heard he had a style. But when I came to see him and listened for a while, and there he was, this young boy, stranger to my eyes, strumming my pain with his fingers. Okay, luto muna tayo. Hihit na natin tong oven. four twenty-five. Dapat kanina pa siya hinit eh. Nakalimutan ko. <laughs> Pasensya na. Hindi ako baker eh. Trying hard. Anyway, ayan. Hit ko na siya. Meron pa akong natirang ganito. So, ito na naman tayo sa three tablespoon kasi meron tayong twelve muffin um, na ano dito. Lalagyan. So, three tablespoon na naman yan each. Para pantay sila. Okay? Pilingera ako, no? I mean, kung may instruction, magagawa ko. Lahat naman siguro tayo ganun, no? <laughs> Mali. <laughs> Hindi ako mahilig mag-bake, pero kung meron akong nakita sa pantry na pwede kong i-bake, gagawan ko ng paraan para hindi masayang, diba? Pangan-, panahon ngayon, kailangan gamitin lahat ng mga pinamili. Yung pantry ko punong-puno, kaya ginagamit ko yung mga nakikita ko doon. Like what I said, mga isang linggong baon na naman to. Snack. Parang ang dami nito. So, yan yung cream cheese nasa taas. So, isi-swirl natin siya. Diba? Mm. Ayan na, lalagay natin siya sa oven. Excited na ba kayo? Excited na ako. Game na game na. Okay. Now, Okay. Alexa, set the timer for seventeen minutes.
seventeen minutes, starting now.
Okay, tayo natin mamaya. Um, see you later. Ayan na, nag-expand na siya. La, <laughs> dumidikit. Good luck. You know how to check yung pag-break nitong um, toothpick. Pag wala nang sumama, luto na. So, luto na siya. Paso pa nga ako. Ayan. Anyway, kukunin ko na siya dito, ha. Nag-hold naman siya. Success. Mm. <laughs> Ayan. Ipon-ipon na siya dyan. Sana masarap. So, pa-cool muna natin siya ng mga ten minutes bago natin siya tanggalin. Oh, parang, yun lang. Anyway, see you later. Half lang. Natin kung success. Moist. Mm. Sarap. Mm. Tamang-tama. Hindi matamis. Ang sarap. Super. Kaya kayo, kung gusto niyong gumawa, follow nyo lang yun. <laughs> Okay, bye. Mm.